Tiniyak naman ni Senador Ronald Bato Dela Rosa na igagalang niya anuman ang maging pasya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa issue ng pagpasok sa bansa ng ICC. Iginiit naman ng isang senador na walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas at gumagana naman ang justice system ng bansa. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Ready to fire, ready to speak, ready to sing, ready to dance, ready lang kung anong gawin natin.
Ganyan kahanda si Senator Bato Dela Rosa sakaling matuluyan ngang bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court at pahintulutan sila makapasok sa Pilipinas para imbestigahan ang war on drugs noong Duterte administration. Si Dela Rosa ang isa sa mga naging hepe ng Philippine National Police at nanguna sa madugong drug war. Kasunod ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sabi ng mambabatas, anuman ang maging pasya, rerespetuhin niya ito.
I agree with him pag sinabi niya yan. Pero hindi ko lang narinig ha yung kanyang statement. Kaya busy kami dito. I agree with him na dapat hindi sila makialam dito sa atin. We have to respect whatever the decision of the president is. Tingnan lang natin what will be the next development.
Pagtitiyak niya, walang puntong lumaban sa gobyerno pero hindi siya tatalima kung mga dayuhan ang mag-uusig sa kanya.
Walang wheelchair, walang neck brace, wala na.
Sila pagkakargahin ko. Baka sabihin niyo, oh, sisibat na si Bato, hindi ako lalayas. Harapin ko yan. Pag sinabi ng ating gobyerno, sinabi ng ating korte, oh, Bato, harapin mo yan, dito ka sa amin humarap. Then, haharap ko.
Wala.
Harapin ko yan.
Kung si Bato hindi aatras, sabi naman ng kanyang posibleng maging abogado na si Senator Francis Tolentino, tama ang Pangulo sa puntong gumagana ang husgado ng Pilipinas.
Bago sila pumasok, patunayan muna nila na hindi gumagana yung husgado natin. And I don't think even the Supreme Court would subscribe to the notion that our courts are not functioning.
Daniel Manalastas para sa Bayan.